Yon, magandang araw mga katapyok. Try natin i-run out sa ganitong position ng mga bola. Siguro kahit dito lang sa area na ito yung bola mano. So ilalim, kanan tayo dito. Yon, masaktuhan lang. Kaya dyan na lang din yung bola mano. Try natin pababa yung bola mano dun sa papuntang four. Rectus lang ako ng konti sa kaliwa, alalay lang. Oops, dyan lang. Bandahin ko lang ng konti doon, angat bola mano lang. Yan. Diretso. Medyo nipisan natin ng konti para may konting banda. Para umangat yung bola mano papuntang sais. Yan. Gitna lang yung naging tira natin. Tapos ito medyo hatakin natin ng konti yung tira. Lalim. Yan. Oops, konti diretso. Yun lang, medyo diretso. Try ko mag-pectus. Kaliwa ibabaw, banda rito, banda rito, punta rito yung bola maano. Kaliwa ibabaw. Ako, masyado malakas yung pectus natin. Kaya nagkaganon. Sige bale, try natin palugi sa side. Anyway, kahit gitna lang tira, pag ganun yung bola maano, may prepare pa rin. So palugi natin sa side. Yun, makasaktuhan lang, huwag kang gagabihin. Yun. Sakto lang. Ang naging preparasyon natin. Ito, tirang last ball na tayo. Yun. Kadali ulit tayo na isang run out mga katapyok. Yun, medyo may tips. Sana makatulong sa pagpa-practice nyo. Hanggang sa muli mga katapyok. Maraming salamat.